Samantala sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z I M, ang Spirit F M C M N Masbate.
C M N Live Nationwide.
Alvin Floresta, magandang araw sa iyo.
Mayo na aga, Ariel, mayo na aga, Masbate. Personal na binisita ni Department of Education Secretary Sonny Angara ang lalawigan ng Masbate nitong Lunes, October twenty, twenty twenty-five at ininspeksyon ang pagkukumpuni at rehabilitasyon ng DepEd sa mga paaralang naapektuhan ng Bagyong Opong. Alinsunod sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Junior na tiyaking may agarang tulong para sa mga probinsyang tinamaan ng sakuna, binisita ni Angara ang Masbate National Comprehensive High School at Nursery Elementary School, dalawa sa mga pinakamatinding naapektuhang paaralan kung saan nakita niya mismo ang mabilis na pag-usad ng mga pagkukumpuni sa tulong ng D P W H at ng mga lokal na pamahalaan. Sa Nursery Elementary School, natapos na ng buo o one hundred percent ang mga minor repair gaya ng pagsasaayos ng bubong, kisame at mga kable ng kuryente, habang nasa forty hanggang forty-five percent naman ang progreso sa iba pang gusali. Sa Masbate National Comprehensive High School, ang mga multi-story building at iba pang estruktura ay nasa pagitan ng thirty hanggang ninety percent ang completion. Batay sa datos ng DepEd, isang libo anim na raan limampu't isang silid-aralan, karamihan sa Masbate City, ang nasira dahil sa bagyo na may tinatayang pinsalang umabot sa one point seven nine billion pesos. Nakapaglabas na ang ahensya ng fourteen point four million pesos sa Schools Division Offices ng Masbate Province at Masbate City para sa paglilinis at minor repair at humiling pa ng twenty-three point four million pesos bilang karagdagang pondo para sa nagpapatuloy na rehabilitasyon. Naglaan din ang DepEd Disaster Risk Reduction and Management Services ng uh, dalawampung upgraded temporary learning spaces sa ilalim ng emergency procurement upang may mapagdausan ng klase ang mga mag-aaral mula sa mga paaralang patuloy pang inaayos. Inaasahan ng DepEd na matatapos ang karamihan sa mga major repair sa pagitan ng Disyembre twenty twenty-five at Pebrero twenty twenty-six, habang ang pondo para sa pagpapalit ng mga tuluyang nasirang silid-aralan ay isasama sa Basic Education Facilities Fund twenty twenty-six at Quick Response Fund twenty twenty-six. Mas maaga sa araw na iyon, sinamahan din ni Angara sina Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Junior, D S W D Secretary Rex Gatchalian, D O T Secretary Christina Garcia Frasco at mga lokal na opisyal sa pagbisita sa Outreach Station Storage Facility sa Masbate City.
Dito, kanilang ininspeksyon ang nursery ng mga punla ng pili at kakao. Pinangunahan ang pamamahagi ng palay at buto ng mais sa mga magsasaka at binisita ang livestock area bilang bahagi ng programang pangkabuhayan para sa mga komunidad na nasalanta ng bagyo. Dumalo rin si Angara sa payout ng Department of Social Welfare and Development para sa limang daang tourism workers sa Magallanes Coliseum sa Masbate City. Mula dito sa D Z I M, C M N Spirit F M Masbate, Alvin Floresta, nagulat live para sa C M N Pilipinas, lakas ng katotohanan.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Alvin Floresta, mula po sa himpilan ng D Z I M, ang Spirit F M C M N Masbate.